Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Bureau of Customs ang masigasig na pagtunton sa mga hoarder at illegal importer ng bigas. May ulat si Alan Francisco.
Tiniyak ng pamahalaan na may sapat na supply ng bigas sa bansa. Base yan sa Rice Outlook na ipinesenta ng Agriculture Department sa sectoral meeting kanina na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Inatasan ng Pangulo ang mga concerned government agencies na gawin ang lahat upang makontrol ang presyo ng bigas at gawing abot kaya ang presyo lalo na sa mga mahirap na pamilya. Gayun din ang pagtiyak ng suporta sa mga magsasaka at trader. Nanawagan din si President Marcos sa Bureau of Customs na pag-aralan ang posibilidad na i-donate ang mga nakumpiskang bigas ng B O C sa D S W D. Inatasan ni Pangulong Marcos ang Bureau of Customs na ipagpatuloy ang pagre-raid sa mga warehouse o bodega upang masawata ang mga hoarder at illegal importers ng bigas. Ayon kay B O C Commissioner Bienvenido Rubio, doble effort na ang ahensya para mahuli ang mga illegal importer ng mga agricultural products. Patunay ang mga surprise inspection sa tatlong rice warehouses sa Bulacan. Galing Vietnam, Cambodia at Thailand ang mga nakumpiskang imported rice na may halagang papalo sa higit five hundred million pesos. Tiniyak ni Rubio na makakasuhan ang mga nasa likod nito. Nakikipagtulungan na rin sila sa Justice Department sa pagkakaso sa mga smugglers na una nang nahuli.
Per the directive of the President, um, ang gagawin ko po natin is we will validate all warehouses that are storing imported uh, rice, and then uh, upon validation, we will then issue, again, I will then issue letters of authority to conduct inspection on these warehouses and to validate whether these uh, imported articles of, or imported rice that are stored in these warehouses are uh, paid with the correct duties and taxes.
Mainit na tinanggap ni Pangulong Marcos ang pagbisita sa Malacañang ni United Kingdom Foreign Secretary James Cleverly kanina. Sa kanilang pulong, sinabi ng Pangulo na ang Pilipinas at U K ay halimbawa ng pagkakaibigang pinagtibay ng panahon. Nabanggit ng Pangulo ang mga Filipino nurse na tumulong sa kasagsagan ng pandemya. Nagpasalamat si Cleverly sa suporta ng Pilipinas sa mga posisyon ng U K sa iba't ibang bagay. Umaasa niya ang U K sa pagpapaigting ng trade relationship sa Pilipinas. Gayun din sa usapin ng climate change, renewable energy at iba pang investments. Aprobado na ni Pangulong Marcos ang Republic Act Number one one nine five nine o ang Regional Specialty Centers Act. Bahagi ito ng plano ng kanyang administrasyon na itaguyod at i-institutionalize sa mga healthcare centers sa mga rehiyon ng bansa. Kasabay ng pagtitiyak na magiging accessible at abot kaya ang healthcare service sa lahat ng Pilipino. Sa ilalim ng batas na ito, ang Department of Health ay magtataguyod ng mga specialty centers sa mga ospital sa bawat rehiyon at sa mga G O C C o Government-Owned Controlled Corporation Specialty Hospitals. Alan Francisco para sa Bayan.